Good morning po. Si Miss Josephine po, yung kami yung tumawag ng ano, mag-inquire sa
Mag-inquire po kami ng bahay.
Sige, pasok kayo.
Po?
Ano yun?
yung room for rent po.
Kagigising ko lang kasi. Eh! Pasok, pasok.
Pasok tayo.
Sige lang, sige lang.
Ang daming alaga. May jackpot.
Saan kayo?
Dalawa lang po.
Sige lang po. Okay. Pwede naman itong tanggalin, tapos ito, ilalagay niyo sa ilalim, dalawa. Yung ano, hindi niya ano.
Magkano po yan?
7.5 po.
7.5. Dalawang tao lang.
Mm.
Pang dalawang tao. Walang bawas yun.
Ito yung malaki, kung gusto niyo ng malaki, tatanggalin na ng gamit.
Hindi, yung maliit lang. Kasi ano lang po kami, dalawa lang.
Oo, yan nga po. Nandun na po yung ilaw.
Yan yung pinakamaliit.
Ito na po yung pinakamaliit ninyo. Nandun na po yung ilaw tsaka tubig nyo.
Ito yung ano, CR. 7.5. Oo. Sige, salamat po kay kausapin mo namin ang asawa nito. Isama namin kung magugustuhan niya.
Ah, sige po.
Thank you.
Kayo po ba yung kausap namin kanina?
Kanina, ay hindi po ako, baka yung kapatid ko.
Ah, oo. Kaya pinapunta ko yung Miss Josephine. Iyan lang po ang bakante, wala nang iba.
Yung pong dalawa, yung pong malaki.
Ngayon, dalawa lang.
Mm-hmm.
Oo. Sige, Nay, salamat po.
Thank you.
Thank you.
Kukulong pala kayo.
Parang gusto mo pa <laughs> magtagal doon sa loob ah.
Malaki.
Malaki. Kaya lang, dalawa lang naman kayo eh. Sobra-sobra na yun. Nay, salamat po, Nay ah.
Okay, sige.
Doon. Mukhang wala na. Pasaway. Kinikilabutan ako.
Ano, bawat balahibo ko sa ano ng ulo ng aso.
<laughs> Baka na
Apakan ito.
ang daming jackpot. <laughs> Wala, stick naman. Sino ba ang
Nagre-red doon.
nag-copy? Salamat boy, ha. Doon lang pala yun, no? Ang titinda dyan. Wala, stick. Parang na kikiliti yung <laughs> talampakan ko.
Gamit.
Wala sa ayos. Parang kinikiliti yung talampakan ko na. <laughs>
Dapat natin ano natin yung ano,
Pasa. Oh? Dapat pala hindi na natin tinanggal yung ano, dilaw na yung wala sa ayos. Dapat pala hindi na natin tinanggal yung masyado tayong mabait.
pak yung
Masyado tayong ano, makaluma. <laughs> Minsan hindi naman dapat ganun.
ano.
<laughs> Nag-ano na nga tayo nagrespeto na nga tayo, kaya lang yung tagbahay walang respeto eh. <laughs> Wala sa ayos.
Apply.
Sablay, ano ka talaga sa ano, experience sa kinikilabutan talaga.
Oo, si Yorme dito.
Kinikilabutan talaga ako. Jackpot! Grabe. Wala sa ayos. Kaya lang parang feel na feel mo na doon sa loob eh. Kaya sabi ko, sige. Wala kang plano. <laughs> Parang wala kang plano lumabas eh. <laughs> Kapi ka. Pag ganun, putulin mo na agad. Tapos nakita ko yung ano, may crack yung pader ng CR.
Malaya. Makahoy yun? Kita doon.
Parang napasok ko na yung lugar na yun. Hindi ko lang maano. Wala stick. Wala na. <laughs> Wala stick. Ano?
Ah, uwi na tayo.
<laughs>